Hi guys! Ayan, update ko kayo sa aming ginagawa, guys. Oh, di ba? Pawis na pawis talaga tayo. Grabe, grabe yung pawis ko. Kita nyo? Ayan. Kaya hindi tayo active sa social media, guys, kasi may ginagawa dito sa aming rooftop. So, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Wait, ito yung hagdanan para sa tambayan yan, guys. Ayan. O, di ba? Nagpe-pray ako at nagwi-wish na matapos na. Medyo pagod din pala talaga, guys, pag nagpapagawa ka. Tapos yun, isasara pa yan. Kasi dito yan siya. Terrace siya dito sa room na to. Ayan. Ito finish na to, guys. Nalock pala. Pinalock ko kanina. So, hindi ko na mabubuksan. So, ayan, yung hagdanan. Hindi ko tawag. Ang tawag na sa hagdanan ko, guys, is semi pizza daw. Semi. So, ayan. Ito yung ginagawa today. Ayun. Pinabakalan ko siya. Ayan, pinabakalan namin kasi may dikit na kami dito. Ayan. O, diba? Hahakbang na sa amin. So, yan. Pinabakalan namin para may privacy kami or safety lang po. Ayan. O, diba? Then, ito ay hindi na to siya rooftop kasi meron titira dito. Ito ang CR. Tapos ito parang hallway na. Yan, makalat talaga, guys, kasi ano pa, hindi pa tapos. So, akyat tayo, guys, sa aming tambayan. Ito yung parang terrace. Yan. Yung parang terrace ng ano. Tapos doon, pinaready na yung aircon. Kahit malamig dito, guys, pinaready pa rin aircon. Kaya gusto na mag-aircon. Ayan. Pinabakal ko din para safe lang. Safety lang. So, ayan, hindi tayo makaakyat totally dito sa rooftop. So, ito talagang rooftop namin. So, tapos na yung bubong in God's grace. Thank you, Lord. Ayan. O, diba? Share ko lang sa inyo, guys, ha. <laughs> Para meron naman <laughs> ay yung ano kung anong pinanggagawa ni Michelle. Ayun. This one naman is frame na to siya para dito. Ayun. Dito. Tapos doon sa dulo. Yan. I-close po talaga namin siya dito, guys, para safe siya sa mga batang magtatambay dito. So, ayan. Ganun lang kaliit. Tapos doon na part, meron siyang lababo. So, ayun, oh. Nakikita nyo, hindi pa siya na-finish doon. Yan. Diyan na part, meron pa siyang lababo. Kawawa nga yung aking mga halaman, guys. Oh, di ba? Hindi na sila maarawan, kaya ganun na sila. <laughs> Pero hanapan ko sila ng paraan pag matapos na talaga. Pero the rest of my plant ay kailangan ko talaga silang tanggalin. Sorry sa mga plant ko, pero wala na silang matambayan. Bigyan ko kayo ng silip sa <laughs> mezzanine, guys. Ayan, mezzanine ko na kwarto. Ayan, that's it for this video. Thank you so much.